Magandang araw po, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Nakita nyo ba yung bagong service car natin? Ayan, Triton Mitsubishi 2024. Ang kulang na lang yung roof rack, wala daw sila. Kaya ibabalik ko pa. Pero sa loob, kumpleto na. Inaayos ko lang yung mga papeles. So binayaran natin ito ng walang utang. <laughs> Okay? So good luck sa atin. Ito na. Sigurado na to. Kaya yung dalawang sasakyan natin ay ibibigay natin doon sa ating mga assistant. Alright. So, fill up muna yung mga forms. Grabe, sarap i-drive. Nung nilabas ko sa dealer, tapos to, nagdadrive ako. Grabe, sarap pala i-drive nito. Oo. Kakaiba. Tingnan nyo. Yan. Oh. Ayan. Oh. Tapos ito pa. I-stop tayo. Tapos papakita ko sa inyo yung mga pictures. Yung mga ilang pictures. Napakasarap i-drive. Tignan ninyo yung camera, reversing. 360 degrees. Ayos to ah. Oh, papark ko na muna. Pag-aaralan ko pa mabuti. So, pag minumove mo itong manibela, yan, pag minumove mo itong manibela, gumagalaw ito. Yan. O yan, gumagalaw yun. Oh, oh, gumagalaw siya. So, yun ang projection mo diretso. Ang galing ah. Sarap pala pag modern. Eh, titignan ko yan. Yun, tumutunog siya. Oh. Yung isang sasakyan natin, ayan. Oh, tumutunog siya, baka pag tumama ka. Pero wala, okay, clear. Oh, atras uli. Oh, galing ah. Isa pa, kapag dinrive mo siya, automatic nagse-central locking, lock na agad lahat. Tapos kapag pinark mo, mag-a-unlock naman lahat. Grabe. Ayos to, ayos. Marami akong dapat matutuhan sa sasakyan na ito. Ang gusto ko lang dito, itong susi. Hindi yung push button na pinipindot. Pwedeng locking, pwedeng unlock. Pero at least kailangan pa rin yung susi, no? Hindi katulad ng start-stop na pipindutin yung button. Nung Mazda ko, ganun. Yung ibang mga bagong sasakyan, ganun. Pero I like this one, yung mga susin-susin ganyan, okay? Pag-aaralan natin. Diesel. AdBlue. Okay. Pasok tayo sa loob. Ha? Meron siya ritong USB outlet. Ilaw, mga normal. Uy, meron siya lagayan ng kung ano-ano. Maluwag, no? It's very spacious. Tingnan nyo, oh. Yung paa, oh. Oh, very spacious siya, oh. Yung paa, oh. Luwag niya. Siguro comfort tong patakbuhin. Ayun yung pinakakabuuan ng sasakyan. Ayan.
Ayos, maganda to. Sarap i-drive talaga to. Ayan. Okay. Ito naman. Sabi niya, may ihila daw to. Para lagyan ng extra na cup holder. Ayun. Tapos yung mga jack nasa likod nito, nasa likod nito. Yun ang, ito daw hihilahin yan. Itong part na to, hihilahin yan. Luwag, very spacious siya. Tingnan nyo, talagang totoo. Alright, salamat. Oh, ayan yung Mazda natin, CX-3. Okay, may hagdanan, no? Ang laman nito, titignan natin kung ano ang laman nito. Okay, wala sa akin yung susi. Mga konting tools lang. At yung ating bago na namang Triton na napakasarap i-drive dahil bago. Ayan siya. Okay. Hindi pa siya ready, wala pa tayong roof rack. Hindi pa natin totally magagamit dahil wala pa tayong paglalagyan ng mga tools. Nakalock na. Yan yung kanyang tub. Luwag, very spacious. Oo. Pag nailagay yung roof rack, pwede natin lagyan ng hagdanan. Pag may canopy, pwede na natin lagyan ng kung ano-ano mga tools to. Di pa dumarating yung mat nito eh. Palalagyan natin ng mat. So wala nang kulang to kundi yung roof rack saka yung canopy rito. Pero by September para malalagyan ng canopy. So normally hindi pa natin siya malalagyan ng mga gamit. Siguro ganito muna siya. Pag may budget na ulit tayo para malagyan natin ito ng roof rack. Ay, I mean, ng canopy. Mahal din ha, $4,000 yung canopy. Pwede na muna ito. Oh. Cute-cute niya. Alright. Tumuli si Elmer Ronquillo. Ako sa Sydney. Thanks God. At ako'y meron na naman sasakyan.